Let's go! So yun, sama mo kami kumain dito sa Gotohan, sa Ihawan, at sa inuman namin magbabarkada o outing man kung anong tawagin niya na hindi drawing sa ngayon. Kaya tara na! Let's go! So ayun, yan nga pala mga dadali namin ng mga naka-plastic na para isang gayakan na lang. Tapos si Abby pinapagsabihan si Kyler para wag daw mag-inarte sa pag-iikot namin. Ayan na nga, nasa ba na kami? Pero chismisang agad ang unang bubungad sa kanila. Kaya naman, kumain na muna kami sa Tuazon's Kitchenette sa napakasarap yan ng mga specialty nila.
Sama po pala namin si Michelle. Gayang-gaya forma mo, sana manotice mo daw.
Papahel.
Nagpa-short hair siya eh.
Lechong kawali?
Di na po nakapag-taste si Siopaw. <laughs> Kumain na po agad. Wala pa pong pagkain yung iba.
Tinikman ko lang.
Bisa.
Bisa. Bisa.
Paputok-patok.
Sarap. Diba? First time magoto?
Mga nauna pa po doon sa may-ari ng goto. <laughs> Jason, sabi mo ayaw mo ng laman loob. Ba't may hawak ka pa sa kamay? <laughs> Nakaganyan ka pa. Ay, ano yan? Oh, nakikikain pa yung isa sa kabila. Busog, Wes.
Oo.
Naghawak nyo pa po ng kung magkano bayadan ay yung dentist na walang alam sa math. Tapos yung dalawang accountant po nandito lang sa gilid, tinatamad mag-commute. Compute.
Hindi ako tinutulungan na.
Ah, nagko-compute na pala si Mami G.
Ako na naghahawak.
Ah, well.
At pagkatapos na ng kainan, at tumirit pa ng cream at kailangan daw na matamis at busog na busog. At ayan na nga pala ang service namin. Kasyang-kasya kami dyan. Kitang-kita nyo naman si Boss A J. Ang sima na ito ay takot na takot mainitan. Ay ala, ganto nga pala sa Batangas, ay ganto kahirap ang mga daan, pero napakaganda naman ang pupuntahan. Biruin mo naman no, naka-jeep kami sa gilid ng dagat. At siya no, nagkababaan ay paspasa na at medyo malula nga naman ang pagsakay diyan, pero napaka-amazing, adventurous. At yan na nga pala si Abby at papakita niya ang tanawin dito sa aming pinuntahan. Oh, ayan nga pala si Bebe. Ay, Bebe. Tapos syempre si Boss A J naman, nagluto na ng paa. Ininit lang pala. At yan nga pala mga kasama kong hindi rowing kahit papaano.
Wah!
G-boy?
G-boy!
At nung nag-G-boy na naman si Joyce ay talagang i-G G-boy na namin to.
May video, malalaman po ganda ng...
Oo, ang ganda mo.
Ay!
Oh! Ay! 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 Grabe, friend! Ay! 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 Paano? Sinabing ganda lang daw, hindi maalam magbalat ng mangga.
Kaya,
<laughs> Ay, ganda! Hindi ka maalam magbalat.
Marunong ako, wag mo lang i-video.
Nakakaya naman sa hindi maganda, oh. Ang galing magbalat.
tinitingnan ko nga sir, pillar na yan, Beshi, di ka pa rin marunong.
Kaya naman si Denmark, ganun oh.
Pero pressure na pressure ka, ano, no pressure.
Kaya nga oh.
Nang dahil po sa mangga, nag-away pa magkumare. <laughs>
Kanina lang magkakwentuhan na.
Dito na magsisimula ang chismisan.
Yeah, yan. Ah, pagbabalat pala ng mangga umpisa.
So ano, Mars?
<laughs>
Ito na nga.
Nabalitaan mo na ba? Abi, masarap ba ang chibi?
<laughs>
Ah, ah, panlahatan pala yan? Ah, ah, napapaganda tayo sa view eh, oh.
Ang lalim daw ng view ni Pipay, namimiss si Sir Jet.
Eh, ala. Sino na yun?
Sir Jet.
Yan.
Sabi, ganito palang pakiramdam pag wala si Jet.
At pagkatapos na nga ng kung ano ewan ko sa ginagawa nito ni Bossing A J, eh, may kukunin ay yan lang pala ay pampaypay daw dun sa mga lamok at kung ano pa nadapo at nilutuan na nga ng adobo ay nagutom pa si Joyce kaya inuumpisa na niyang tirahin yung adobo ng masarap daw. Ayan pa si Abby, kitang-kita nyo, puro kain lang ang ginagawa talaga ni Abby dito. At para sa dalawa kong kaibigan, hindi ko alam at nag-play-flex yung dalawa dito sa harap namin eh wala namang babaeng padaan-daan. O, flex muna isa. Ay, ngi daw sabi ni Joyce ay talagang si Ampongan eh siya ang padisert. O, teka muna at iiyaw daw muna si Joyce at talagang parabida daw naman siya at balabalay may ginagawa at lumipat na nga kami sa pangatlong pwesto namin. O, not flex pa din si Boyce. At siya nga pala'y maliliyo ko at bumalik na naman kami sa unang pwesto namin. Awan ko ba sa kanila at tatlo na ang iniikutan namin pwesto. At ang aking kaibigan Pinoy ay inumpisa na ang kanta.
Ibang-iba ang Pinoy, huwag kang matatakot. Iba di malaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo. Na lagi ko iisipin, kaya-kaya gawin. Pinoy, ikaw ay Pinoy, ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Ibang-iba ang Pinoy, huwag kang matatakot. Ipagmalaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo.
At siya, yan ang liligalig ninyo ay tamot kayo mga unang tulog ngayong gabi. Ano? Ihina nyo at pinipilitan pa nitong hindi matulog eh. Kitang-kita mo na yan nga pala ang mga natitirang malalakas. Kaya nga sasabihin ko sa inyo, yun lang yon. Paalam!